Kumusta mga bata? Ngayong araw, sabay-sabay natin tuklasin ang isang kwentong paglalakbay sakay ng isang mahiwagang jeepney. Handa ka na bang makinig? Sa isang mataong kalsada sa Maynila, may nakaparadang isang makulay na jeepney. Ang pangalan nito ay Haring Jeepney. Pero hindi ito basta-basta jeep dahil mahiwaga ito. Nakita ito ng mga batang naglalaro at nilapitan ito. Manghang-mangha ang mga ito sa makulay na jeepney. Sumakay ang mga bata. Pag-upo nila, biglang nagliwanag ang jeepney.
Mga bata, handa na ba kayo sa isang paglalakbay sa buong Pilipinas?
Nagulat ang mga bata sa narinig. Handa na! Sabay-sabay na tugon ng mga bata. At unti-unting umangat ang mahiwagang jeepney at handa na itong lumipad. Una silang dumating sa Bohol. Nakita nila ang libo-libong burol na parang tsokolate. Wow! Para akong nasa isang higanteng tsokolateng mundo! Ang sabi ng isang bata. Sumagot si Haring Jeepney.
Alagaan natin ang kalikasan para manatiling maganda ang tanawin.
Sumunod, pumunta sila sa Albay. Sa harap nila ay nakatayo ang napakagandang Mayon Volcano.
Ang ganda! Parang perpektong tatsulok!
Ang sabi ng isang batang lalaki.
Mga bata, tandaan, igalang at ingatan ang kalikasan dahil ito ang kayamanan ng ating bayan.
Ang paalala ni Haring Jeepney. Pagkatapos, napadpad sila sa Vigan. Nakita nila ang mga lumang bahay na gawa sa kahoy at bato. Parang bumalik tayo sa nakaraan, wika ng batang babae.
Mahalaga ang ating kultura at kasaysayan. Ito ang ating pagkakakilanlan bilang Pilipino,
wika ni Haring Jeepney. Matapos ang masayang paglalakbay, bumalik ang jeepney sa Maynila. Ngumiti si Haring Jeepney sa mga bata.
Mga bata, tandaan, alagaan ang kalikasan, pahalagahan ang kultura, at mahalin ang ating sariling bayan.
Ang paalala ni Haring Jeepney. Salamat, Haring Jeepney! Masayang wika ng mga bata.
At mula noon, ikinuwento ng mga bata ang kanilang mahiwagang biyahe sa kanilang mga kaibigan upang ang lahat ng kabataan ay matutong magmahal sa ating bansang Pilipinas. Salamat sa pagsama sa paglalakbay! Tandaan, alagaan, pahalagahan at ipagmalaki ang ating bayan. Hanggang sa muli!